May nakilala ka ba?
Wala, sir. Nakita ko sila, pero hindi ko kilala.
Isa lang ang dapat mong gawin. Mag-ingat ka. Baka pati pamilya mo ay damay nila.
Salamat, sir.
Huwag ka nang pumasok bukas. Gawin mo na lang muna itong bahay mo. Ako na ang bahala sa investigasyon.
Thank you, sir.
Mihis,
Sir. Sir, kung sakali, maging pantay kaya ang kamay ng batas?
Makahulugan ang tanong mo, Sargento. Bakit? May alam ka bang baluktot na itinuwid ko? O tuwid na binaluktot ko?
Sir, naninibago lang siguro ako.
Kilala mo ako, Abelardo. Hindi ako hunyangong pabago-bago ng kulay.
Sinampulan ko na siya kagabi. Siguro naman, madadala na siya, Governor.
Hindi lang madala. Gusto ko mawala na siya rito sa San Antonio. Gusto kong malaman niya na pader ang nakabangga niya. Na hindi kayang lundagin ng isang galising asong katulad niya.
Papa?
Gawin mong mabilis yung pinag-usapan natin kanina.
<laughs> Makakaasa po kayo, sir.
Ah, Papa, akala ko ba pupunta tayo sa Maynila para sunduin si Mama?
Siya nga pala. Muntik ko na makalimutan ah.
Ang Papa talaga, oh. Masyado makakalimutin.
Paano, Colonel? May lakad pa pala kami.
Magpapaalam na po ako, sir.
Ah, pasensya na ho, Colonel.
Okay lang yan, iho. Tutuloy na po ako.
Madali ang hinihingi ni Gob.
Pero, Mayor, malinis ang record ni Sargento Abelardo. At tapat sa tungkulin.
Ang malinis ay dumudumi. At ang marumi lumilinis. Kapag ginagamitan ng utak, Hepe.
Pare-pareho lang tayo sabit sa pundilyo ni Governor. Matitiis mo bang matanggal tayo sa posisyon dahil sa mga bugok mo pulis?
Ah, alam mo naman ang batas ni Governor, Hepe. Ang sumusuway, kalaban.
Ako na ang bahala, sir.
Baka mapahamak ka. Nakita mo naman, sinampulan ka nila kagabi.
Wala naman akong ginagawang masama sa kanila. Ang tanging kasalanan ko lang ay ang tuwid na pagpapatupad ng batas.
Pero Lucas, tusong kalaban si Gobernador.
Oo nga, Sargento.
Tama na yan, mga kasama. Nagpunta tayo dito, di ba para magsaya?
Oo nga naman.
Ano pa nga ba?
Basta't ano man ang mangyari, kay Sargento tayo.
Para kay Sarge.
Okay! Sige. Oh.
Oldes! Oh. Yung ka, kanina pa yun doon, hinihintay ka.
Ito talaga si Inosente, oo.
Ano Inosente? Ikaw talaga ako, kaya Inocencio!
Oh, alam mo namang nag-iisa lang ang puso ko, yun ay para kay Felicidad lamang ay.
Puro ka Felicidad, iniwan ka na nga nun.
Ay, mabuti pa. Hahandugan ko na lang kayo ng isang awit.
Yun, okay.
Oo nga. Matagal na kami din nakarinig kanta ng matanda.
Hoy!
Eh pare, yung walang kamatayan minsan.
Diba? Yun.
Oh, yun.
Yun na. Yan, ganyan, oo.
Oh. Ang awit kong ito'y para sa inyo, mga kasama. Lalong-lalo na kay Felicidad. Saan ka man naroon, ito'y para sa iyo. Minsan, dumarating sa buhay ko ang kabiguan. Minsan, nagtatanong ako sa aking sarili, anong nangyari sa buhay ko? Minsan, ang pagluha ay di mo mapigilan. Felicidad, niloko mo ang aking pagmamahal. Bakit ka sumama sa hapon, eh? Hindi pa kita nakakalpit. Ano ka nakapig?
Inosente.
Oh, inosente ka na naman. Tagal-tagal na natin magkasama. Inosensyo!
O sige, siyo, kung sakaling dumating, bumalik si Felicidad, pakisabi lang, huling habilin ko, mahal na mahal ko siya eh.
Tingnan mo to, sir. Iniwan na nga ni Felicidad eh. Sumama sa Hapon.
Eh, yun na nga ang dahilan, di ko alam kung bakit. Eh,
Tinatanong pa kung bakit. May lapad ka ba?
Oo nga naman. Kailangan ng lapad.
Sir, sir, hindi mo magagawa ng paraan yung lapad?
Eh, puro katulis.
Tanong mo kay Senda.
Senda, may lapad ka ba?
Eh, yan si Senda, may lapad din yan.
Old man! Old man!
Sir, may tama ako.
Lakasan mo ang loob mo. Mabubuhay ka!
Hindi ko na kaya, sir.
Old man!
Sir!
Sir! Okay ba kayo, sir?
Okay lang. Sir, isa lang ang tiyak. Ang gumawa nito ay tao ni...
Abelardo, huwag ka magbintang.
Apat ang patay sa tao ko, sir. Bakit? Natatakot ba kayo sabihin ko na ang gumawa nito ay tao ni...
Hindi ako natatakot. Ang iniiwas ko lang, magbintang ka ng wala sapat na batayan. Baka pagsisihan mo balang araw.
May batayan ako, sir.
Anong batayan?
Ang taong yan, kung natatandaan nyo, yan ang nahuli ko sakay ng truck ng troso.
Tao yan ni Governor.
Tiyak na si Governor ang may kagagawan niyan.
Huwag mong tiyakin. Hinuli mo si Mario. Kaya may dahilan siya para gantihan ka.
Pero sir...
Abelardo, may batas tayo na dapat magpasya. Huwag mong pangunahan. Dali sa munisipyo ang mga bangkay.
Hindi ko gusto ang nangyari. Ang pagkamatay ni Mario at ng kanyang mga tauhan ay sugat na nagnanaknak sa aking dibdib, Colonel.
Nakagawa na ako ng paraan, sir. Para mawala dito sa San Antonio ang Abelardo na yan.
Hindi lang bastang mawala. Ang gusto ko ay higit siyang mahirapan. Sa iniisip ko, luluhod siyang umiyak sa harapan ko.
Masakit naman ang ganti ng katapatan. Imbes karangalan, kabiguan.
Wala akong magagawa. Sumusunod lang ako sa order ng nasa taas. Kung nakinig ka lang sana sa akin, hindi mangyayari ang ganito.
Hindi awa ang hinihingi ko, sir. Katwiran.
Donato!
Sir. Bakit po, sir?
I-lock mo nga sa drawer mo yan.
Yes, sir.